Wow! Ayan guys. Siyempre, pa-picture tayo sa gitna. So, ito guys, may cave daw dito yun.
Picturean mo ko pa.
Sarap dito guys. So ayan, uh, deliver muna tayo ngayon ng ating Madre de Agua. So merong order sa atin, taga San Miguel, Bulacan. So sa may Biak na Bato. So saktong-sakto, kung after ng deliver, pasyal-pasyal na rin. So ito yung ating Madre de Agua. So ayan siya. So la, um, lahat nung rooted ko na tanim kinuha. Ayan. Tapos ito ay uh, cuttings, fifty pieces. Actually mga nasa ano to, around fifty-seven, ganun. Okay, so di-deliver natin to sa di-deliver natin to sa ano, sa San Miguel, Bulacan, sa may Biak na Bato. So ayun guys, samahan nyo kami. Kita-kita tayo dun. Okay guys, so nakapag, nakapag-deliver na tayo. So ito na yung lugar natin. Tapos ayun na yung mga ano, ito na yung mga dineliver natin. Tapos ito yung pananim. Uh, dito nila itatanim. So ito si Bossing yung sama natin katiwala dito. Si si Sir Hernan, taga taga saan sir? Sir Hernan? Ay, Herman ba?
Herman Bernard.
Herman, taga Valenzuela. So ayan. So makikita niyo sa background natin. Ayan guys, oh. Yan yung Biak na Bato National Park. Yan. Malaki yan. Hanggang doon sa kabila. So mamaya pupuntahan natin yun. Uh, nasikaso lang namin yung delivery natin. Okay? So pasyal-pasyal muna tayo since nandito na rin lang naman tayo. Sayang yung pagkakataon. Okay? See you guys! Okay guys, so ito nandito na kami sa may uh, Biak na Bato. So ito siya. So, welcome to Biak na Bato National Park. Tapos, ito yung buong uh, pwede mong puntahan. Kaso syempre, wala tayong masyadong dalang ano, hindi natin siya mapupuntahan. Uh, naghatid lang kami, tapos sulitin na natin yung ano, ayan na. Tingnan natin yung itsura.
Okay, so bago tayo pumasok, meron tayong kailangan ano, entrance. fifty. Pero hindi naman tayo mag, ano, dyan lang tayo sa bungad kasi wala nga tayong dalang kung ano-ano. Dyan tayo sa bungad. So, may,
No guide, no entry. Ah!
ha?
No guide, no entry. Dapat may, may, wala.
Ano, guide na entry? Magkano yung guide?
three hundred po sa guide.
Ah, three hundred.
Five person naman po capacity ng sa Yan po yung mga ano namin.
Ah, okay. So, ito yung, okay. So, meron tayong guide. Ah, three hundred. Tapos adult, fifty pesos.
Student.
Estudyante, forty.
Senior citizens.
Senior, wala.
forty din.
<laughs> Wala tayong senior. Okay. So, ayan. Tapos meron tayo ditong ano.
Mga picnic area, cottage.
Okay. So, okay guys. So, ayan. Ito si ate. Ang ating uh, tour guide. Ito yung mga friend list natin dito. So, kung kailangan nyo ng information regarding sa Biak na Bato National Heritage. Siyempre, history part. Okay. So, ayan. Kasama yan sa history natin.
Tatlo yung anak ko, ako, tsaka yung asawa ko.
Tapos si ate, kayo po ang aming, ayan.
Ate Jaisel.
Siya ang magiging tour guide natin.
Mga ano, mga...
Okay guys. So, ito kaming lahat.
Yes, the best.
So, susulitin na natin kasi naghatid tayo ng mga pananim natin. So, sayang yung pagkakataon. Kaya kita tayo doon. Okay. So, yan yung ating, ito guys, makita nyo rito. Yun.
Uy, hindi niyo ako inantay. Napakabagal mo kaya. Eh, nag-iihaw pa eh. Ikaw ba nag-iihaw?
Ayan, may kasamang pusa. <laughs>
Tala, may mimi, oh.
Yan. Sa pook na ito, itinatag ng mga naghimagsik ang
La, ayun yung ano niyo.
Yung simbolo.
Sa pook na ito.
Ah.
Replika po na ginamit ng mga Katipunero bilang sandata ng panahon ng Himagsikan. Tabak.
Kababayan ko yung si Aguinaldo eh.
Kagabi.
Caviteño eh.
Cavite. Saan po kayo, sir, sa Cavite?
Silang. Siya, Kawit.
May picture tayo dito.
Marami pong bago dyan na. Mga mura lote.
Okay. So, ito yung mga rock formation. Ah, tas ito yung tulay na sikat.
Ako, baka makahabol na dumami eh.
So ito yung tulay na sikat dito.
Oh.
Wow.
Hala, gusto mo magpa-picture.
Ayan guys. Siyempre pa-picture tayo sa gitna.
Picture ulit kayo dyan.
Pa-picture ko.
Ano yung sinasabi mo?
Ah, pwedeng maligo.
Yes po.
Pero bukod po yung ano.
Kasama na po dun sa Pina three hundred.
Ah.
Mapapa ko muna ang picture lang, isa.
O, pwede kayo maligo.
Ano ba? Meron akong damit!
Ah, siya muna daw.
Uy, wag kayo tumalon.
Siya muna.
<laughs> Sige lang,
Ah, ikaw muna.
Siya muna.
sige lang.
Talaga malayo yung ano. One, two, three.
Hey, wag!
Ah!
Parang sobrang layo nung cam. Okay lang.
Ako rin. Maligo ako, ma.
Ayan.
Ayun.
Meron naman ako pampalit sa kotse.
One, two, three.
Ma.
May ano, may tawag doon? Mm-mm. Yan. Yan.
Ma, pwede ako maligo.
One, two, three.
May pampalit ako sa kotse. Ma.
O, tayo na.
Ako na,
Tayo lahat.
Ah, lahat, lahat.
ma'am!
Tayong lahat.
Eh, mama!
Ay, ikaw din, Liz, mag-isa?
Ay, mama, ayoko na.
Matibay ito. Ano ka ba? Ay, grabe.
Ay, mama! Ayoko na.
Okay na?
So ayan guys, takot na takot sila sa hanging bridge.
Uy, yun sa'yo kayo.
Ah, dali.
Parang yung dinaanan natin dun sa ano, sa Baguio.
Woo! Wait lang, wait lang. Yay! <laughs> Ito yung lugar guys, oh. Ayan. Yun.
Hindi po tumataas ng tubig?
Tapos,
Po? Hindi tumataas ma'am pag rainy season. Ngayon po kasi medyo, sa, medyo pa-summer na.
Hanggang.
Tako, guys. Kasi ako hindi.
ito kami guys.
First time mo lang.
Yan. Ito kami lahat. Ang hirap palang mag-video habang naglalakad sa hanging bridge.
Kasi baka matisod.
<laughs> Ay, tsaka umuuga. <laughs>
Mayroong isang marupok na step dyan na yan.
Hmm.
Ayun, nakita ko.
So, eh. So, ito yung kanilang parang bulwagan. Ito. Yan yung parang pinakabulwagan nila. Tapos, ito yung parang pinaka monumento. Ayan. Ito guys.
Diyan po sinasalamin yung mga kaganapan dito sa loob.
Hmm.
Ayan.
So, ayan lahat. Nandiyan lahat nung. Tapos, ito yung mga
Opo, kailangan po kasi kapag sumali ka sa Katipunan,
ito yung pwedeng puntahan. Sapang Kuweba, Carlos Cave, Boy and Lito Cave, Kambal Cave. Ayan, oh, maraming, maraming cave ka na pwedeng puntahan. Yun yung bridge guys. Yun yung bridge.
Ayun, no?
Ilan taon ba anak? sixteen, grade ten.
Tapos makita nyo yung ano, yung, uh, yung mga puno, tapos yung itsura ng lugar niya.
Parang ano siya yung ma'am, yung hindi pa naman siya yung mat- maedad na.
As in, yun,
Parang matured. Parang eighteen eh.
Oo, oh, yun nga sinasabi ko.
Ganun no? O, di ba? Parang eighteen na siya, sir. Kaya tinanong ko kung ilang taon na yung panganay niyo.
ah, bata pa po yan.
Mas maedad pa yung panganay ko pala. Ma'am, mas maedad yung panganay ko. Grade ten yan, pero...
Ganda guys, sulit. Babalikan natin to. So yun, maganda yung lugar actually. Kung nature lover ka, tapos ganito yung hanap mo, merong ilog, may falls, tapos
Ay, ang ganda.
ayun o, ano nyo guys, ayun o, ganda diba? So babalikan natin to. Parang the whole day daw kasi. Guys, tingnan nyo yung puno guys.
Oh!
Wow.
Oh my God.
O, diba?
One, two, three, ma'am. One, two, three.
Ganda guys. Ang bangis. Ano?
Sabihin mo, tignan mo yung mga bato.
Ayan. Ha? Actually, malinis naman yung tubig. Malinis yung ilog. Ito, kung mahilig kang mag-camping, pwede rito mag-camping.
Ah. Dito na lang.
Ayan, bababa tayo sa ilog.
Ilang I need to vlog.
Ay, doon wala pa.
So,
Aguinaldo Cave.
Ah, ayun na pala.
ito guys, may cave daw dito. Ayan o. Ano pong cave yan?
Aguinaldo Cave po.
Ah, yan yung Aguinaldo.
Ginamit po ni General Emilio Aguinaldo bilang office.
So, ito yung ginamit daw ni General Aguinaldo na kuweba para maging office niya.
Office. Huwag na.
Ganda ng office no, kuweba.
Para parang harap.
Panigurado walang aircon dyan guys.
Ha? Papalitan o pinalitan na?
Ang galing eh.
Wala na, may tampisaw na sila. Kasi Andresa na.
Hindi ako magpapag...
Tapos, ito yung lugar guys, oh. Grabe. Ang ganda.
Hindi kami, may river cross kami sa namin.
Okay, dito tayo. So, river crossing tayo.
Natatakot ako yung kay Kuswell. Sabi ka akong baling na. Ano? Para college na kayo, no?
Ang ganda ng ano, oh.
No? Yung ano ko, grade ten din eh. Hindi, first year college na no. Grade ten din yung anak ko. Ah, sa ano, dyan sa H M N H S. Dyan yung school dyan sa... Ah.
Pwede man dito!
Sarap maligo.
Sarap. Running water. Fresh. Walang chlorine.
Ganda guys ng lugar, oh.
Dito?
Ayan.
Picturean mo ko pa. Hindi.
Ayan, dito mababaw yung tubig. Tsaka ang linaw ng tubig guys, yan yung tubig, oh.
Oo, kaya baka ingatan mo.
Hmm.
Wala na lang yun.
So, dun. Tapos yan, puro bundok talaga yan. Galing ng D R P.
Saan yan?
So, okay. So, babalikan <laughs> natin to. Ah, uh, magka-camp tayo. Tayo tayo natin. Siguro ano lang, for the day lang. Uh, punta tayo ng punta tayo ng umaga.
Guys, ang lalim, guys!
Tapos maghapon, ikot-ikot muna.
Hello!
Tapos pagdating ng gabi, yun.
Go! Bilisan mo!
Dito tayo matutulog. Tapos hanggang umaga na yun. Okay? So, so ito yung itsura niya.
Mama, yung clamp ko nga.
Sabi nila, mami, wag daw maligo pero
Ah, sa na.
dito na tayo dadaan.
Okay guys, tapos na yung aming tampisaw-tampisaw. Kasi ano lang naman kami, ah, tawag dito, sightseeing lang, mas naligo lang yung mga bata. Pero ngayon, dadaanan namin yung ano, yung Aguinaldo Cave. Para mas ano siya, please, mas okay siya. Okay? So ito, akyat ulit ng bundok.
Ayan. Kita nyo yung itsura ng lugar dito. Oh.
Guys, gusto ko pa guys.
Ganda guys, grabe. Sulit!
Guys, wala sa plano to, guys.
Sulit. Last na sa plano, pero since nandito na kami, <laughs> di ba? Nag-atid kami ng uh, order na Madre de Agua. So sinulit na namin. Pero babalikan namin to. Paplanuhin lang namin. Okay?
Ano ba ate, three hundred. Kay ate, diba?
Hmm. Hmm. So, so ito yung daan papuntang Aguinaldo Cave.
May cave dito oh.
So ito yung ito yung cave.
Mahal?
Ang lamig ng tubig, mahal.
Teka.
Oo?
Ang lamig dito.
Ano yun? Galing dito?
Go.
Ah, ito yung cave.
Opo. Wait lang, dahan ka. Sige, ano ka? Op.
Mama, kaya mo ba?
So guys, ito yung Aguinaldo Cave. Siya.
Ako, yung maliit, dire-diretso siya, parang patag yung nilalakaran niya eh.
Tapos, parang, parang may falls ate sa ano no, sa loob. Parang may falls.
Ano po, yung bukal, bukal niyan, sir, yung mga residente dito, doon sila kumukuha ng inumin.
Agos.
Kasi tinay siya ng mineral na
Ah, talaga?
Pwede.
safe siyang inumin, malinis.
Oo, oh, ayos ah. Eh di malinis yung tubig na to.
Sa, lo, sa lo, opo, bukal. Kaya magkaiba yung ano ng tubig dito. Ma- medyo maligamgam dito, dito malamig.
Mas malinis, no?
Eh, kunwari ka pa, gusto mo rin tumalon dyan eh.
Uy, damit lang.
<laughs> Ayun, ang lamig. Parang may yelo guys. Ay, yung ano.
Nanggagaling doon sa loob ng cave, dito lumalabas yung tubig.
Pero eh, napapasok yan sa loob eh.
Dati po siyang binabangka ng mga turista. Dito, dito, dito bumaka kasi.
Ngayon wala na.
Binawal na po dahil nga po yung...
Ayaw paawat sa tubig.
Eh, lamig ng tubig eh.
Ayaw naman niya dito, natatakot siya.
Ang lamig ng tubig, ang sarap.
Ah.
Dati siya kuyang binabangka para mapasok ng mga turista.
Kasi pwede mo palang inumin yan, ano?
Opo. Pero dahil doon nga sa mga residente dito, para pabor na meron silang makukuha na inumin pansaing.
Sulit guys, grabe. Ganda. So yun yung lugar. So di na kami masyadong nagtagal kasi hapon na rin. Uwi pa kami ng San Jose del Monte. Pero paplanuhin namin to, babalikan namin, mag-overnight kami. Kasi ang gandang lugar. Tsaka ito lang yung ilog na pwede kong uh, dalhin sila. Kasi yung mga ilog ko na pupuntahan, dirt bike lang yung nakakarating. <laughs> Okay, so pero paplanuhin muna natin. Okay. Dito may mga cottage. Ayan o. Pwede kang stay, stay dito. Tapos sa baba merong buhangin na silbing playground. Ayan guys. Hmm.
Ganda. Malalim siguro.
Laki ng buhangin. So doon tayo galing kanina, yun yung, yung tulay na yan, yung bridge, hanging bridge. So ngayon, paakyat na ulit tayo kasi kailangan na namin umuwi.
Ayun, may gate.
Ito guys, oh, may mini cave. <laughs> So ayan, tapos na kami. Ikot-ikot lang naman.
Sa
So ayun, ang ganda yung lugar. Pero babalikan namin siya.
sa overnight naman, halimbawa ngayon, namasyal ka, mamayang gabi, overnight ka, barangay tanod magbabantay sa'yo.
Yan. Biak na Bato? Tapos, ito yung pwede mo puntahan lahat.
Ganon.
Kaso, hindi ko alam kung kaya mo ikutin maghapon yan. Okay. So, ayan siya guys. Oh.
Oh, taga parang two hundred,
Okay.
two hundred.
Ganda. Hindi pa namin iikot lahat pero tingin ko maganda. Sa dami niya, no?
Ay, Baguio. Baguio. Baguio.